Hindi ko na kaya! Hindi ko na kaya! Hindi ko na kaya! Hindi ko na kaya! Hindi ko na
Bakit hindi niyo na lang puntahan yung hinahanap niyo sa kanyang tahanan?
Romero! Ikaw ang aking tatanungin. Ayaw umamin ng iyong kaibigan. Saan nagtatago ang Amerikanong ama ni Eduardo?
Sir, wala, wala ho kaming alam doon. Sir, sir, hindi ko talaga alam. Maniwala ho kayo kasi hindi nga ho namin kilala yun eh. Sir, please, tama.
Gusto naman na.
Sir, sir, maniwala ako nagsasabi po ako ng totoo.
Colonel, please, tama na, tama na, tama na.
Hindi ko naman po dapat mararamdaman.
Ah, tama na.
Sir, sir, utang na loob.
Tama na yan. Maawa naman kayo, Colonel, please, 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 please.
Sir, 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 masama na kayo.
Please, tama na.
Ah!
Tama na! Tama na! Kayo! Bakit hindi niyo na lamang puntahan ang taong hinahanap niyo sa kanyang tahanan? Batid ko naman alam niyo kung saan nakatira ang aking ama, hindi ba?
Wara na siya roon. Tumakas na ang duwag na Amerikano. Nakarakap kami ng impormasyon na may pinamumunuan siya isang pangkat na rumaraban sa amin. Gusto ko maraman kung nasan sira. Saan sira nagkukuta ngayon?
Hindi ko na masasagot yan, Colonel. Matagal na akong walang ugnayan sa aking ama sapul nung ako'y bata pa. Sa maniwala man kayo sa hindi!
Watanabe, Dere.
Ang aking ama lang ba? Ang aking ama lang ba ang dahilan kung bakit mo ginagawa ito sa amin? O baka naman gusto mo lang din talaga akong parusahan ng dahil kay Teresita?
Inay, kayo na ho ng Panginoong Diyos ang bahala kay Kuya. Huwag niyo po siyang hayaang mapahamak. At lalo, huwag na huwag niyo ho siyang pahihintulutan mawala sa akin.
Papatayin talaga ako ni Teresita sa pag-aalala. Makikita ng dalawang babae niya.
Ako mismo magpaparusa sa kanila.
Tosa! Tosa!
Pero si... Si Adelina at si Teresita, hindi mo kasama?
Nasa tahanan ho sila ni Eduardo. Ligtas ho sila.
Oh my Lord! Anong ginagawa nila doon?
Mamaya na ako magpapaliwanag. Basta't huwag na ho kayo mag-alala. Tosa, 少しお話できますか？
一女子、一体何があったんだ？
こちらへ、父さん。Ah, maiwan na ho muna namin kayo.
Saan naman kaya sila tutungo?
Huwag silang pagkaabalahan mo. Ang atupagin mo yung anak natin.
Carmela!
Nasa...
Shut your mouth! Please!
Wala ho kayo sa amin. Wala ho talaga kami alam ni Eduardo. Wala nga kami rason para pagtakpan yung tatay niya. Sir, nung bata ako, Amerikano Constabulary yung pumatay sa ama ko. Kaya doon pa lang, kinasusuklaman na namin sila. Kaya wala kami rason. Galit kami sa kanila. Sa mga pang-abuso nila sa amin. Lahat yon sa bansa namin, sa mga tao namin. Kaya hindi namin dapat maramdaman to kayo. Hindi na dapat ginagawa to sa amin. <laughs> Ayaw rin namin sa kanila, sir.
Dapat ramang nakasukraman ninyo ang mga Amerikano yon. Binago nila ang iyong kultura at paniniwara. Paniniwara na kayo ay inferior at sira ang mas superior na lahi. Kaya ginagaya niyo sira.
Kayo mangging isip, umaastang maliliit na Amerikano. Walang sariling pagkakakilanman. Hindi rumaraban kahit inaabuso na.
Kagaya niyo rin sila. Sinakop niyo rin kami. Pinagnanasaan ang aming mga kababaihan. At ngayon, dadakpin at sasaktan ang mga kalalakihan sa mababaw na dahilan. Anong pinagkaiba niyo sa mga dayuhang nanakop sa amin?
Garang!
Kuremona!
俺が指示を出すまで止めるな。
Tama na, wala nga kami alam! Tama na!